Sila Mr. Bernardino Borromeo Jr. at Mr. Joseph Pongkol, mga carpenter and steelman sila. Pito po silang nandito, attorney.
Mga CONSTRUCTION WORKERS ito ng hindi bahay ha, mga ano ito, buildings,
Yes.
Building.
infrastructure ito.
Opo. <clears throat> At ang nirereklamo po nila, yung company daw po na wala daw pong benefits, 13-month pay, holiday pay, and night differential.
Ayan na. Ay, magdududa ko, baka mamaya hindi pa ito pumapasok sa minimum wage. Gaano katagal na kayo sa kumpanya?
Mag 2 years na din po.
2 years ka na.
Ako 1 year na po mahigit.
1 year na mahigit, 10 months, so less than 2 years, 6 months, 2 years, 2 years. Okay, kayo ay mga regular na employees ng kumpanya. Tama ba? May pinirmahan ba kayo mga kontrata?
Wala.
Wala po.
Wala. Okay. Pero last year, hindi kayo binigyan ng 13th month pay?
Tama po.
Okay. Eh, nireklamo nyo ba ito doon sa mga may-ari?
Ireklamo namin po sa Gincon mismo ng kuan.
Oh.
Wala na daw sila pakialam dyan. Nasa company namin na XIANGXIN ang
Okay. Ang pangalan ng kumpanya ay Xiangxing Construction Corporation. Subcon ito ng MDC, that's the Makati Development Corporation.
MDC.
Shari, dapat i-report din natin ito kasi kung subcon sila, dapat alam nung principal kung ano ang mga kalakaran para wag na nilang kunin ulit, di ba? Ang Makati Development Corporation is an Ayala Corporation at hindi yan basta-basta nakukuha ng mga subcon na walang kapararakan. Otherwise, magre-reflect sa kanila. Alam niyo ba kung magkano ang daily ninyo?
Sa amin po, dati po yung unang pasok namin 730 po yata nun.
730.
Tapos nadagdagan lang po, tapos umabot po ng 850 sa ngayon, opo.
850. Okay, so mukhang pasok naman. Attorney Joel, magandang hapon po.
Yes, magandang hapon po, Attorney Pali po.
Ay na. Mukhang pasok naman ano yung kanilang minimum, sa minimum wage, yung 850 pesos a day. Tama po ba?
Yes, ma'am. Tama po.
Okay, pasok kasi ang minimum wage natin is only 695.
Dahil 695 lang po yung ating minimum. So, yes.
Pero paano po ba nila malalaman kung entitled sila sa 13th month pay? Sila po, whether they are, ano tawag dito, regular employees or not.
Ang 13th month naman, eh, based po sa ating batas sa PD 851 po, no? They are entitled to 13th month pay. So, regardless of kahit hindi po sila regular, actually, entitled sila, no?
Mm-mm. Tapos, magiging ano lang po ito, di ba?
So,
Prorated kasi yung iba 6 months pa lang.
yes po, tama po yan.
So, prorated lang.
At least nakapag-render sila ng 1 month.
Pero they are entitled. O yun, klaro yun ha.
Yes.
Kay casual o yung hindi kayo pa permanente o regular, you are entitled. At ito ay dapat makuha ninyo on or before December 24 ng taon na dapat ninyong
24.
Tama po yan.
makuha. Sir, paano yung last year? Hindi daw sila binigyan eh. Wala daw.
Ay, pwede pa rin pong habulin po yun. Kasi ang money claim naman po natin is 3 years po yan.
Ayun. Ayun, buti na lang. Ano tayo?
So, kahit yung last year na hindi po binigay na 13th month, pwede po nilang habulin yun.
Oo. Ayan, so pwedeng-pwedeng habulin.
Bukod doon sa kanilang sinasabi na 13th month pay, ang sinasabi po nila ay wala din daw silang holiday pay at night differential. So, mapapatunayan ito dahil meron kayong mga payslip. Tama ba?
Ang payslip namin ay sa pirma lang, bibigay lang.
So, lingguhan ba ito o kinsenas katapusan?
Walang linggo. Medyo araw-araw siya pero minsan delay.
So, ibig sabihin araw-araw kayo sumasahod.
O minsan dumili ng 3 araw, minsan.
So kung kunwari, delay, dun sa pangatlong araw nyo na makukuha yung kabuuan ng 3 araw.
Oh. Oh.
Okay, tanungin rin natin si Attorney Joel Pataka. Sir, okay lang po ba itong ganitong pamamaraan ng pagpapasweldo?
Actually, sa batas naman natin, yung pagpapasweldo, pwede namang maging twice a month or kung daily nila binibigay, wala naman ako nakikitang problema doon.
Mm-mm.
Ang kaya lang, kung holiday pay, regular holiday at pumasok po sila, dapat makatanggap po sila ng double pay, no?
Holiday.
So, 200% dapat yung kanilang ma-receive.
Yun.
Ngayon, kung ang na-receive lang nila is 100% of their salary, eh, kulang po yun.
Okay.
So, dapat po na makuha nila yun, yung kakulangan.
Okay. So, ganun. Ganito, kasi mahirap kasi actually marami kayo, no? So, para isa na lang, isang buo, Shari, tutulungan natin ang mga complainants para to make representations against, ang pangalan po ng company is Xiangxing Construction Corporation. Apparently, this is a subcontractor of MDC. Meron po bang liability yung main o yung principal?
Yes po, no, merong ding liability kasi based po sa ating batas sa Labor Code under Article 106 to 109 po, may solidary liability po yung principal at saka yung contractor when it comes doon sa non-payment po ng mga
Ayun.
non-payment po ng monetary benefits po ng mga manggagawa.
Okay. Sa ganong paraan po, pag nilapit namin ito sila sa inyo, kayo po ang magpapatawag both ng Xiangxing at saka kung sino man ang principal nila. Tama ba?
Yes po. Pero gusto ko lang pong linawin, ano po ba sila? Mga connected pa po ba or separated na?
Oo. Ano pa sila? Hindi naman kayo nag-resign, di ba?
Hindi pa.
Ano ngayon? Day off ba ngayon? Ano ba ngayon? Baka awol kayo. Ah, nag-absent lang kayo. Sige. So, pwede naman mag-absent.
Nag-absent lang. So connected pa po sila.
Okay. Yes. Yes.
So siguro ma'am, Attorney Aina, ang gagawin natin dyan, kailangan siguro papuntahan na lang namin ng labor inspector yung kanilang opisina.
Yes. Kumpanya.
Oh yes, yung kanyang Xiangxing, no, Construction Corporation, para mahagip po lahat ng violations.
Okay. Yes.
Kasi yung ating labor inspector po, titingnan niyo po lahat ng mga employment records po ng company para makita kung may mga violations regarding dun sa mga money claims po.
Okay. Ayun. Ayun.
Like yun nga yung sinasabi nilang holiday pay at saka 13th month pay.
Ayun. Oo. Oh, ito. At sunod kong tanong, binabawasan ba kayo ng PhilHealth, SSS, mga ganyan?
Wala.
Wala po.
Wala. So, hindi kayo rehistrado, pero hiningan kayo ng PhilHealth number.
Wala.
Wala.
Hindi rin. Sir Raymond Acoba, magandang hapon po.
Yes, magandang hapon po sa inyo.
Yes. Klaruhin lang po namin, ang mga construction workers po ba natin are also entitled to some kind of PhilHealth or SSS?
Yes, they should be ano po, no? Kasi all of us under the law ay dapat registered members of PhilHealth, especially the one na under sa employed sector.
Yes. Yun. Oo.
So sila po bilang under sa employed sector po, dapat po sila ay registered members ng PhilHealth.
Mm-hmm. Automatic, no? Okay.
And of course, if they are employed, dapat yung kanilang employer should be shouldering yung kanilang PhilHealth premium contributions po.
Yun. Sir, sino ang may responsibilidad para kumuha ng number? Yung empleyado o yung employer?
Opo, depende po yan, ano.
Mm-mm.
If the worker, if the construction worker, eh, meron na po siyang PhilHealth ID number, all they have to do is to submit it na lang sa kanilang employer para asikasuhin po ng employer yung pagbabawas ng PhilHealth premium contribution.
Mm-mm. Mm. Okay.
Halimbawa naman, na talagang bago siya, newly hired po siya,
Oo.
pwede naman po talagang first time niya, the construction worker himself or herself, dapat siya naman po ang pumunta sa PhilHealth or through our online registration para makakuha siya ng PhilHealth ID number.
Yun. Okay. So mukhang ito, Shari, kasi marami sila, iisa-isahin natin ito.
Opo.
Pero off-air na lang. Kayo ba ay may mga SSS number tsaka PhilHealth na dati?
Meron po, meron po.
O, yung pala. O di hindi na ito, siguro ito, iba pa to doon sa ilalapit natin sa DOLE. Handa naman kayo na panindigan natin to, ah.
Oho.
And sasamahan na lang natin, attorney, para ilatag na lang po natin doon lahat po ng mga documents and lahat po ng mga complaint po ninyo, maisulat po natin.
Yes.
And yung computation po, yung sa night differential, yung mga nais pa po nating singilin, i-compute nyo na po para pagdating po sa labor, eh, maglalatagan na lang po tayo doon ng mga dokumento.
Yan. Oo. In the meantime, pumasok pa kayo ulit, ah. Para ano kayo, absent lang kayo.
Pero
Okay?
Opo.
ako sa akin, hindi na rin pumasok kasi gawa ng ginawa lang namin ngayon, inunahan na namin kasi baka pagdating December, kawawa naman kami.
Hindi po.
Oo.
Pumasok po kayo, sir.
<clears throat> Pumasok kayo. Kasi hindi rin nila kayo pwede. Nag-file naman kayo ng leave.
Di pa.
Hindi po.
Wala. Eh naku, talagang kailangan papuntahan ni Attorney Joel Petaca itong opisinang ito. So lahat ng yan, ilalapit natin yan kay Attorney Joel Petaca.
Okay po.
Okay? So off-air natin to gagawin, ha?
Salamat po. Opo.
Maraming maraming salamat, Sir Raymond Acoba, ang head ng Public Affairs Office ng PhilHealth. At Attorney Joel Petaca, magtutulungan po tayo. Ang Wanted sa Radyo po ay sasamahan po ang ating mga complainants dyan sa inyo, sir.
Okay. Salamat po.
Yes, ma'am.
Magandang hapon po.
O, sige po, salamat din po.